Hi! So, may nga mga kay no? So, karon indot kaya itong vlog. karon kay labi na nindot yung panahon. O, karon arrival man sa mga baktin nga uh, gikan sa laing lugar. Kay mula gini ang programa ni Mayor Alan M. Umamos sa mga katawahan rin sa munisipyo sa lungsod sa Kulambugan. Ah, grabe surtiha kay sa mga tao sa Kulambugan. No, grabe ang kalambuan rin ba. Di gin mahamay-hamay tungod sa atong yanong mayor. O, gitabangan ang tagsatagsa ka mga katawahan. Labi na sa 15 kinsing programa ni Mayor Alan M. Umamos aw ang mga tao di sa kulambugan nakabenepisyo gayud karon Karooning abot na ang mga baktin ipang-apod-apod na pud kini sa mga membro sa 15-15 nga programa ni Mayor Umamos ag grabe kaayo mga kaiping grabe ka kaayo ang mga programa dinhi sa kulambugan ba ang kulambugan maoy sentro sa paglambo kaswerte na lang gyud sa mga katawhan diri makaiping ba no kay grabe gi amuma og pag-ayo ni Mayor Umamos ang katawhan para mulambu paglambo nga walay mahabilin basa walay mahabilin sa paglambo. Wow! Makita nito karon no? nga ang mga baktin na ah, naabot na sa demo farm diri sa Ribukon kulambugan ang no daghan kay mga baktin grabe 190 pa ka ang niabot muna na nga naapay mo abutay nga mga baktin para dugang pagpanghatag sa mga tawhan diri sa kulambugan labi na ka membro sa 15-15 Wow! mahimu so, mahimo ang gakarga ni ini tabang putag punit og nagaswat aswat sa maong baktin. Tawa mga baktin ng um, pitik banhaa banu dagko may kayo, no, pwede na litsyon nun, munang ahiyahay, kayo ang makabenepisyon ni ini mga kaibing. Ginahinay inen hakot ang mga baktin para masalod dito sa facility. Ah brabe o oh, atoning sudlon makaiping kay ang baboy nagdanga-danga naman na na may agianan padulong dito sa tangkal. Meanwhile, wow, what a nice makaiping ni facility diri makaiping kaiping. Uy, tanawa o oh, hinlo kaayo og dako kaayo nya gamay ang baboy nga naabot kay kulangan palagi mo nga mag, nagdugang ani anindot dot lang tawon makaiping ug mapuno na ning baboy ning tangkal ni makaiping ba oh, what a nice ba grabe na lang gid ka swerte makaiping

lahi ra ang kulambugan may no kay grabe daghan kay ilahang panghanap buhay ba agihatag sa atong mayor ng mga programa nga kini makatabang labi na sa panginabuhi an sa mga tawo sa kulambugan para tumakaiping no og daghan salamat bye bye ang galing ang galing <laughs>